Hello mga kabady, magandang araw sa inyong lahat. Tayo ngayon ay uh, bumili ng aking jigsaw, ano? Okay, tuturuan ko kayo kung paano ba magkabit ng blade ng jigsaw. Okay, ayan ang aking binili sa isang online shop, no? Maganda yan ang blade, uh, libre, limang piraso. Okay, kuha tayo ng isa para ikabit natin, ano? Ayan. Okay. Kunin natin, may libreng uh, Allen wrench para sa pagluwang uh, ng tornilyo. Ayan. Ito, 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 ito. Ayan. Luwangan natin mga kabady yung tornilyo dyan sa ibabaw para maipasok natin yung blade. Ayan. Dalawang tornilyo yan mga kabady, ano? Luluwangan natin silang dalawa. Pag maluwang na, tsaka natin ipapasok yung blade sa ilalim. Okay. Ayan. Yun. Kailangan mga kabady, no, yung talim nakaharap palabas. Okay. Okay, pasok na natin. Dapat medyo sentro, ano, pantay ang pagkakapasok. Ayan. Pag medyo pantay na siya, tsaka natin hihigpitan ang mga tornilyo gamit ang ating Allen wrench. Okay. Sipatin natin kung pantay nga siya. May guide yan mga kabady, no? Uh, kung pantay siya o hindi. Uh, siguro din natin mga kabady na medyo mahigpit ang pagkaka uh, kabit natin ng tornilyo para hindi matanggal, ano? Mamaya mabali siya pag uh, ginamit na natin. Okay. Ayan. Tapos na, no? Okay. Uh, check natin kung talagang sure na medyo mahigpit na siya. Uh, double check. Uh, higpitan natin uli. Ayun. Sure ball na sure ball na mga kabady. Uh, okay. Ayan. Kita niyo din yung blade, no? Pantay, nakalabas. Diretso, palabas. Ayan. Ayun. Okay, check natin kung maandar, kung okay ba. Uh, ayos. Uh, saksak natin mga kabady, no? Uh, okay, paandarin natin kung ayos. Ayan. Wow! Ayos. Suwak na suwak mga kabady. Tama-tama ito sa aking mga gagawin mga project ko, no? Okay, thank you for watching. Bye-bye.